Kakaalaman na, pero sa tingin ko meron para sa malalaking motor. Kuya, kasya ba kami dyan? <laughs> Hinahanap mo na wala kay A D V one sixty. Andito mo makikita.
At syempre, sobrang thankful rin sa mga subscribers mo. Hindi naman dahil sa kanila, eh wala tayong A D V three fifty ngayon. So overall, since nahanap ko na yung right position kung paano ako umangkas dito sa A D V three fifty, wala na akong masabi sa kanya. Perfect.
Ay mga katingin, so isa na namang A D V three fifty ride. And this time, bilang paggamit sa kanya pang service sa city riding. And kasama natin syempre si Missus Katingin dito, ang pambansang O B R. <laughs> Para sa inyo, sana namang review ni O B R. Yan, so kung ano masasabi ng isang O B R sa A D V three fifty. At syempre, sa mga di nakakaalam, si Missus Katingin, napakarami na niyang naangkasan ng motor. Siyempre, paiba-iba tayo ng motor, so siguro hindi niya na rin mabilang kung ilan yung mga nasakyan niya ng motor. Kaya makakapagbigay siya ng magandang idea para sa inyo, experience and comparison based sa mga previous na mga motor na nasakyan niya.
Nang una, nung first ride ko, medyo hindi ako natuwa dahil sa taas niya. Medyo nahirapan rin ako dahil sa lapad niya. Hindi ko alam kung paano ako ilulugar sarili ko para umangkas dahil four eleven lang ako, maiksi ang legs ko. Parang medyo hirap talaga akong umangkas nung una. Pero eventually, na-, may na-discover kami ni Kenji kung paano umangkas. Kasi ang una ginagawa ko, tinutupi ko pa yung tuhod ko sa sobrang taba nitong A D V na upuan. Eh, tinutupi ko pa yung tuhod ko, tapos ilalagay ko yung tuhod ko muna sa upuan bago ako makakatapak sa foot peg. Pero ngayon, may na-realize kami ni Kenji na uupo mu-, ako muna ang aangkas, uupo muna ako sa riding sa upuan niya, tapos aatras ako para ako makaupo dito sa A D V three fifty. Ngayon, ang isa kong problem nung umaangkas ako or habang umaangkas naman ako ay yung pag-aangkas ko, yung lapad niya, medyo nahirapan ako kasi nasa dulo ako ng upuan, hindi ko maabot yung foot peg. So, medyo hindi ako dun sa comfortable seat ng A D V three fifty. Nandito ako sa umbok ng A D V three fifty nung una. Pero ngayon, meron ako na-discover. Kailangan kong umatras sa pin-, hindi naman pinakadulo, pero nasa gitna na ako ng A D V three fifty na upuan. Yung paa ko, imbis na ilagay ko sa gitna ng paa ko yung foot peg, nilalagay ko sa dulo or sa heel paa ko yung foot peg. So parang medyo nakaatras na ako dahil doon. Yun. So overall, since nahanap ko na yung right position kung paano ako umangkas dito sa A D V three fifty, wala na akong masabi sa kanya. Perfect. Perfect na siya. Kasi para sa akin, four eleven lang ako eh. Kaya medyo hirap talaga. May mga limited capacities. So, pero kung kunyari sabihin natin, siguro five one pataas, lalo na pag matangkad ka, sobrang comfortable mo dito. Yung suspension nito, yung vibration, wala. As in, wala ka ma-feel. Para ka talaga nasa kotse. Pag nasa lubak ka, kala mo yung lubak na nararamdaman mo parang nasa kotse.
Yung hindi mo talaga mafe-feel na naka two wheels ka lang. Hindi wobbly, sobrang, sobrang dikit ng gulong niya sa... Mafe-feel mo eh yung dikit ng gulong pagka, di ba, nagmamaniobra or pag kumakaliwa kanan ka.
Hmm.
Mafe-feel mo parang, ay shucks, hindi stable. Ito, sobrang stable. Wala, hindi ka kakabahan. Ah, actually, the whole time nga ata na nakaride ako sa'yo, parang hindi naman ako kinakabahan eh. Sobrang comfortable. Wala akong masabi. Yung vibration, yung tunog ng makina, minsan kasi 'di ba may mga motor na pagka tumatakbo yung tunog ng makina parang medyo bothering. Ito wala, wala, parang sobrang tahimik lang siya, sobrang ayos, sobrang lambot ng upuan, grabe. Sobrang lambot, para kang nakaupo sa gel.
Kamusta naman yung, syempre malapad yung katawan, sa nakabukaka ka, parang todo.
Mm.
Kamusta yung pakiramdam?
Mm.
Di ba mahirap? Parang,
Hindi, kasi nga meron akong bagong way eh. Meron ako na-discover.
ah,
Pero alam mo, medyo may napansin ako na feeling ko, mas malaki yung fairings dito sa left side ko.
hmm.
Medyo mas maano dito. Kasi dito sa left, sa right side ko, pag upo ko, medyo ano na eh, hindi nahirap yung right leg ko. Sa left side ko, parang medyo lumalaban pa rin siya sa fairings. So, parang feeling ko mas mataba yung kabilang fairings. Feeling ko lang ah.
Okay.
Di ba nga nung una, yung A D V three fifty, ako talagang nag-request nito eh. Gusto ko talaga kumuha ng ganito dahil nga galing tayong A D V one sixty. So sabi ko gusto ko masubukan tong A D V three fifty kaya pinilit ko talaga si Kenji kumuha ng ganito. Tapos nung first ride ko, <laughs> sabi ko kay Kenji, parang ayoko to, hindi para sa akin. Liit ko, hindi ko, hindi comfortable sa A D V three fifty nung una. Pero ngayon na, na, na-discover ko na kung paano. Sobrang saya ko na.
Okay na sa'yo.
Oo, kasi aside from yung pagsam-angkas, di ba? Yung akyat baba sa motor, eh, once, once mo lang naman gagawin yun or twice, di ba? Pero yung importante yung whole ride mo eh.
Oo.
Papunta tsaka papunta sa destination eh. Yun talaga ang pinaka-importante sa motor eh. Sobrang comfortable. Parang hindi ka nakamotor, yun talaga masasabi ko. Parang kang nakakotse. Tsaka gusto ko rin yung distance ko sa'yo. Kasi may mga iba akong motor na angkas na talagang nakadikit. Sobra. Ang hirap minsan, pumapalo-palo yung helmet nating dalawa, di ba? Lalo na minsan pag may helmet kang matulis, pumapalo-palo yung helmet.
Oo.
Ito ang ganda ng distance. Kasi hindi pumapalo sa'yo. Tapos, aside from that, meron bang space para kung may bag ka or may bag ako, pwede natin ilagay sa gitna. Pag hawak ko sa'yo, hindi siya sobrang taas, hindi rin siya sobrang baba, hindi sobrang layo, hindi sobrang lapit. Sobrang sakto lang talaga. Saktong-sakto talaga.
Kamusta yun yung hawakan dyan? Tayo mga hawak, kamusta? Sakto lang, hindi masakit sa kamay. Parang, ako kasi parang, parang sakit sa kamay, puro kanto eh, hindi ba?
Hindi, hindi. Hindi, hindi. Hindi naman.
Okay lang.
Ganda nga eh, kasi may pang ano ka dyan eh, pang kapit ka dito. Ganda pala to eh. Pagka ano, perfect motor to. Gusto ko to. Pagka kunyari, ano tayo, magkaaway tayo, syempre di ako hawak sa'yo. O, may hawakan ako dito.
May hawakan. <laughs>
Hindi kasi may ibang motor na pagka, di ba, naalala mo, N MAX ba yun? Or nakalimutan ko na ng motor yun, N MAX ata.
Oo.
Pagka Magkaaway tayo, wala akong choice eh. Kaya iniipit ko na lang yung paa ko, nagdadasal na lang ako para di ako mahulog. <laughs> Wala akong kapitan eh.
<laughs>
Eto maganda, may kapitan pala ako dito. Ayos. Ganda nito.
So wala, wala rin akong masabi rito sa A D V three fifty. Pero talagang ano,
Masabi ko lang, for keep.
for keeps. Talaga pakiramdam mo naka, ano ka, A D V one sixty din talaga. Pero in-improve nila. Baga A D V one sixty na nung mo na, hinahanap mo na wala kay A D V one sixty, andito mo makikita. Ayan. And first time natin dumadaan dito Mabuhay Lane, may mga signage naman eh. So punta tayo ngayon sa Green Hills Mall. Titingin lang tayo dun ng home theater system. And eto maganda rito, pala sa Mabuhay Lane, di ka naman, di mo na kailangan mag-EDSA. Yan. So sundan mo lang yung mga signages. Kung kahit wala kang Waze eh, no? Meron naman nakalagay. So alam mo na, para di ka na mag-EDSA.
Ang ganda nitong ano, handle, ano, grab bar ba tawag dito? Natuwa ako dito sa grab bar.
Maganda ba?
Oo, may panghawak talaga siya na pwede kong itupi yung fingers ko para makapit dun sa ano, grab bar.
Bakit? Ah,
Kasi yung ibang grab bar makapal, di ba?
uh,
Hirap hawakan. Ito, saktong-sakto, parang ginawa para sa mga galit sa O B R. Ay, galit na O B R.
uh. <laughs> Kaya humawak sa ano, mister nila.
<laughs> Ganda eh, oh. Oo. Ganda eh, oh.
Or jowa, or jowa. Yan.
Ganda kasi yung likod niya na grab bar, makapal na. Itong nandito lang sa side ko, manipis.
Oo.
Pakita mo. Ikaw naman, tatanungin ko.
So ayan, kagaling.
Ngayon na may angkas ka sa A D V three fifty, nag-iba, nag-iba ba yung handling ng motor? Mas nabigatan ka ba? Or sa, sa ano, sa paano, sa pagdadrive mo, ano ang nag-iba? Negative ba or positive?
Na-realize ko dahil mabigat ang A D V three fifty, advantage pala yun ng isang mabigat na motor. Kapag uh, mabigat na yung motor mo, nag-backride ka, parang ganun din eh. Pero lang siguro kung sobrang bigat talaga na ano, mabigat pa sa'yo. <laughs> Pero, pero ang normal size na uh, O B R, uh, sakto lang, hindi naman masyadong naapektuhan. Tsaka yung hatak niya, hindi masyadong naapektuhan din kasi malakas yung makina eh. So yung advantage ng mas malaking makina, hindi ka hirap sa akyatan kahit may backride ka. So mas ma less yung pagod kasi pagka, for example, one sixty c c lang yan, di ba? Piga ka ng piga ng todo. So mangyari, makakapagod ka pumiga ng ano, lagi yung full throttle ka. Nakakangawit din siya. So ito, perfect na sa pang ano na eh, pang malayuan talaga eh. Yung, yung mga hindi kaya ni one sixty, syempre pag may backride, wala na, gagapang na yun sa akyatan. Kaya ito, ganda pa rin ng height, ng height tuloy. <laughs> Ang ganda pa rin ng ride niya, tsaka mataas yung ground clearance. Kahit may backride ka, hindi ka sasayad sa humps. Wala, di ko ramdam na ano, may backride. Tsaka ang ganda pa rin talaga ng weight distribution. Yung wala kang maramdaman na parang pumapalag or what.
Naapektuhan ba yung paghatak ngayong may angkas ako?
Or hindi mo na feel?
Hindi nga, malakas kasi yung makina niya eh. Yun yung advantage ni three fifty.
Okay, so ngayon na nasubukan mo na yung A D V one sixty tsaka A D V three fifty, ano ang sa tingin mo mas maganda natin i-for keeps?
Ayun, so good question kasi sabi ko nga yung mga wala kay A D V one sixty, nandito na lahat kay A D V three fifty. Siyempre yung mas malaking compartment, tapos mas malakas na makina, mas malapad na upuan, mas komportable, mas magandang handling, mas stable. Kaya lang siyempre wala talagang perfect na motor. Kaya naman merong, meron pa rin siyang disadvantages. So namimiss ko naman na kay A D V one sixty na wala dito. Siyempre yung lower seat height, yung mas madali siyang iparada kasi mas maliit, tapos mas madaling tulak-tulak at i-park. Yun yung mga namimiss ko sa kanya. Tsaka siyempre, di hamak na mas matipid yun sa gas dahil one sixty lang. Yun, pati pagsingit pala, mad-, madaling siyang isingit. So, i-, in the end, depende pa rin sa'yo. Hindi porket mas mahal, maganda na. Minsan, depende kung saan mo gagamitin. Kung malalapit lang talaga, hindi ka naman masyadong magla-long ride. Tapos hindi ka naman kalakihang tao. Hindi parehas kayo, hindi malaking tao. <laughs> Okay na yung A D V one sixty. Pero kung magla-long ride ka, kailangan mo ng, ng maraming lagay ng luggage. Ayun, kailangan mo ng power. Kailangan mo magandang hatak, akyatan. Bundok pupuntahan nyo, mas maraming matatarik na akyatan. Ito maganda. Mas may back ride ka, or mabigat ka, or malaking tao ka. Ito yung maganda. Yan. Pero hindi naman kailangan maging malaking tao para madrive to. Basta malakas ang loob mo, sanay ka ng, sa mabigat, or gusto mong pag-aralan, willing kang pag-aralan. Ito yun.
Pero syempre, sobrang thankful rin tayo. Sobrang blessed. Thank you, Lord. Pagka naiisip ko talaga, sobrang blessed natin. Sobrang thank you. Wala na akong masabi araw-araw. Lahat araw-araw, bago matulog, lagi ko na lang naiisip. Grabe, sobrang thank you, Lord. Wala na akong hihilingin pa. Sobrang appreciate ko lahat ng binigay sa atin. At syempre, sobrang thankful rin sa mga subscribers mo. Dahil, hindi naman dahil sa kanila, eh wala tayo A D V three fifty ngayon, di ba, na na-experience. Kaya, syempre, kahit papano, gusto rin natin ma-share ang experience para hindi rin sila magkamali or matulungan natin sila sa pag-decide kung anong motor ang para sa kanila.
Yun.
Kumbaga, tamang review lang tayo. Hindi natin, hindi lahat ng motor na pangit ay papagagandahin at di lahat naman ng motor na maganda ay sasabihin natin pangit. Honest review lang tayo.
So ayun, walang kapagod-pagod kapag ikaw ay naka-scooter. Kaya kahit ano pa man yan, A D V three fifty or one sixty, parehas lang na mag-enjoy ka talaga dito. Magtanong na lang tayo. Maganda, may, may sariling ano, no, entry mga motor. Dito pala maganda.
Welcome, please press the button to enter parking.
Kung makikita kong plate. Ito ngayon, magkakaalaman na. Pero sa tingin ko, meron para sa malalaking motor. Kuya, kasya ba kami dyan? <laughs> Oo nga, eh, malaki. Ba? Ah, uh, kasya yan, kuya. Ayun. So, yun pala advantage na ano. Pag malaki. <laughs> Madali kang makakaparada rito. Thank you, kuya.
Para kasing kalabaw eh. Diba? Malaki pa actually sa mga ibang big bike. Tingnan mo yung N K four hundred dito, mas malaki pa siya. three fifty. three fifty. Pero ano, pero parang big bike na. Parang big bike na rin sa laki. Oo nga eh.
Helmet niyo sir, ingatan niyo, may gutot pa ha.
Ay, oo nga eh.
Center Mall?
Kaya, sige kuya, thank you, thank you. So ito kagandahan ng A D V three fifty. Siyempre, kasyang-kasya yung helmet. Testing nga. <laughs> Kasya nga. Ayan, so ito na. Nakapag, nakapag window shopping na tayo. May napili na tayong speaker. Pero babalikan na lang natin kasi hindi naman natin kayang isakay dito. So, doon tayo tumingin sa Polk Audio na showroom. Napili natin yung ano, Magnify Max A X. Napili natin yun. Ano, kasi wireless yung ano niya, speaker niya. Thank you, thank you sa Green Hills. Green Hills Parking sa guard. Ano, kasi nakalagay dito for big bike parking only. Pero nakita naman ni Kuya, ni Sir Guard na sobrang laki nito at di tayo kakasya sa mga regular parking space. Kaya dito na tayo pinaparada. Sabi po ng guard yun at hindi tayo. Ayan, so ito yung sinasabi ni Missus Katingin na tinuro ko sa kanya. O, di ba?
Ito yung sinasabi ko. Tingnan mo. Nakaganito na ako.
Ah, ngayon, para makapo ka doon. Ang galing ah. So, hindi na siya nahirapan ngayon sumakay pag uh, siya muna bago ako. So, sa mga naka A D V three fifty, huwag kayong kabahan sa parking. Dahil nga malaki yung motor nyo, pwede pala tayo sa parking ng big bike. As long as kagaya nung ni Kuya Guard yung kanina, ano siya, maintindihin siya, malawak ang pangunawa niya na hindi niya tayo pwede ipilit dun sa parking na, na mga lower C C dahil sa laki nito ang motor na to. Para talaga siyang big bike. Sabi ko, parang big bike no? Big bike nga yan eh, sabi niya. Di ba? Kasi yun din isa na sa mga problema ng ano eh. Kagaya ko, nung naka X-Max ako dati, yan. Hindi ka talaga kakasya sa mga dikitan, kahit anong gawin mo. Ang problema sa parking ng Green Hills, parang ano lang, no, apat lang yata or lima ang capacity ng big bike.
Uy, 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 uy.
No, yo, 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 yo.
Kinakabahan ako sa mga singit-singit mo eh.